Alam mo ba kung gaano talaga kayaman si Kiray Celis? Marami ang nagtataka kung paano niya naipundar ang kanyang yaman sa murang edad. Mula sa pagiging child star hanggang sa pagiging isa sa mga paboritong komedyante at aktres ngayon, hindi biro ang pinagdaanan ni Kiray para makarating sa kinaroroonan niya ngayon.
Kaya din hindi matuloy-tuloy yung pagyaya niya sa akin. Kasi sabi ko, ang minimum ko ng singsing, isang milyon.
Hmm. Taas ng standard, ah.
Yun, pressure sa akin.
Mm.
Sobrang ano, tas
one M dapat.
Sa video na ito, susuriin natin ang financial journey ni Kiray Celis, kung saan siya nagsimula, paano niya naipon ang kanyang yaman, at kung ano ang lifestyle niya sa likod ng kamera.
gusto niya yung
Kung curious ka rin kung gaano kalaki ang kinikita niya at ano ang mga business ventures na tinatahak niya, samahan mo ako hanggang dulo para malaman ang lahat ng detalye. Si Kiray Celis ay ipinanganak noong Enero labing-siyam, isang libo siyam na raan siyamnapu't lima sa Caloocan City, Metro Manila. Bata pa lang ay halatang may angking talento na siya sa pagpapatawa at pag-arte, kaya naman agad siyang napansin ng mga talent scout. Sumali siya sa iba't ibang talent searches at competitions bilang child star at hindi nagtagal, napasama siya sa mga teleserye at comedy shows. Nagsimula ang career ni Kiray sa noontime show na Goin' Bulilit, kung saan siya nakilala bilang isa sa mga pinakamatapang at pinakamalikhain na bata noon. Dahil sa kanyang likas na comedic timing, naging paborito siya ng mga manonood. Mula dito, unti-unti siyang nabigyan ng mga role sa pelikula at iba pang programa sa telebisyon. Hindi naging madali ang daan niya. Marami siyang pinagdaanan na auditions at rejection bago siya tuluyang umangat. Pero dahil sa tiyaga at determinasyon, naipundar niya ang unang kita niya mula sa showbiz, na nagsilbing simula ng kanyang financial independence. Bukod sa pag-arte, nasubukan din ni Kiray ang pagkanta at pag-host na lalo pang nagpalawak ng kanyang career opportunities.
Wow.
Ang mga unang hakbang na ito ang naglatag ng pundasyon para sa kanyang mas malaking tagumpay sa industriya. Habang lumalaki si Kiray Celis, unti-unti ring lumalaki ang kanyang career. Isa sa mga naging malaking breakthrough niya ay nang maging bahagi siya ng mga sikat na teleserye at pelikula, lalo na yung mga proyekto na nagbibigay diin sa kanyang comedic skills. Dahil sa kanyang unique na charm at pagiging natural sa camera, naging popular siya hindi lang sa mga bata, kundi pati na rin sa mga adult viewers. Isa sa mga pinakakilalang proyekto niya ay ang pagganap sa mga hit T V shows tulad ng Once Upon a Time, Love E at Pepito Manaloto. Sa mga palabas na ito, nakilala si Kiray bilang isang versatile actress na kaya ang comedy at drama. Bukod dito, naging guest at regular cast din siya sa iba't ibang noontime shows at variety programs.
sa A B S C B N na lalong nagpataas ng kanyang exposure at kita. Malaki rin ang naitulong ng endorsements sa pag-angat ng kanyang kita. Dahil sa kanyang friendly at relatable na imahe, madalas siyang tanggapin bilang endorser ng mga popular na produkto mula sa mga beauty brands hanggang sa mga pagkain. Ang mga endorsement deals na ito ay isa sa mga pangunahing pinagkukunan niya ng kita bukod sa kanyang acting projects. Hindi rin mawawala ang social media sa kwento ng tagumpay ni Kiray. Sa dami ng kanyang followers, nagkaroon siya ng opportunities para sa sponsored posts at collaborations na nagdagdag ng income sa kanya. Sa kabuuan, ang kanyang talento at pagiging bukas sa iba't ibang proyekto ang dahilan kung bakit lumawak ang kanyang career at yaman. Bukod sa pagiging aktres at komedyante, kilala si Kiray Celis sa pagiging negosyante at masipag na entrepreneur. Hindi lang siya umaasa sa showbiz para kumita, kundi marami rin siyang ibang pinagkakakitaan na nagpalago sa kanyang yaman. Isa sa mga pinasok ni Kiray ay ang online business. Sa panahon ngayon, marami siyang followers sa social media na ginagamit niya bilang platform para magbenta ng iba't ibang produkto tulad ng fashion items, beauty products, at iba pang lifestyle essentials. Dahil malakas ang kanyang influence, madalas itong nagiging patok sa mga fans at followers niya. Hindi rin mawawala ang investment niya sa real estate. Ayon sa mga ulat, may mga properties si Kiray na naipundar niya mula sa kanyang kinita sa showbiz at negosyo. Ang pag-invest sa lupa at bahay ay isang matalinong hakbang para sa mga artista tulad niya na gustong magkaroon ng stable na income sa hinaharap. Bukod dito, nakikita rin si Kiray sa mga endorsement deals na patuloy pa rin hanggang ngayon. May mga produkto siyang kinakatawan sa commercials, print ads, at online campaigns na dagdag kita para sa kanya. May mga pagkakataon din na sumubok siya bilang host sa mga events at online shows na isa pang source ng income. Sa kabuuan, ang pagkakaroon niya ng maraming pinanggagalingan ng pera ang isa sa dahilan kung bakit lumago ang kanyang financial status. Sa dami ng pinagkakakitaan ni Kiray Celis, marami ang nagtataka kung gaano na nga ba ang net worth niya ngayon. Ayon sa mga online estimates at mga pinagkakatiwalaang sources, tinatayang nasa dalawampung milyong piso hanggang tatlumpung milyong piso ang halaga ng kanyang yaman. Hindi naman nakakagulat dahil matagal na siyang active sa showbiz at sa negosyo, kaya natural lang na unti-unti niyang naipundar ang kanyang mga ari-arian. Pagdating sa lifestyle, simple pero komportable ang buhay ni Kiray. Kilala siya bilang down-to-earth at hindi ekstravagante, kaya kahit may pera na siya ay hindi siya pala sobra sa gastos. Mayroon siyang mga sariling bahay at sasakyan na sumasalamin sa kanyang status bilang isang matagumpay na artista. Bukod dito, mahilig si Kiray sa pag-travel at madalas niyang ibahagi sa social media ang kanyang mga bakasyon na nagpapakita rin ng kanyang kakayahang mag-enjoy sa buhay. Hindi rin mawawala ang suporta niya sa kanyang pamilya at paminsan-minsan ay may mga charity activities na siya ring sinusuportahan. Sa kabila ng kanyang yaman, nananatili siyang humble at focused sa kanyang trabaho at negosyo. Malaki ang respeto ng mga fans at ng industriya sa kanya dahil bukod sa talento, responsable rin siya sa kanyang finances at hindi basta-basta nasisira ang kanyang imahe. Hindi naman naging smooth sailing lahat para kay Kiray Celis pagdating sa pera. Tulad ng ibang artista, naranasan din niyang harapin ang mga pagsubok tulad ng hindi regular na kita at pressure sa showbiz na nakaapekto sa kanyang financial stability. May mga pagkakataon na kailangan niyang mag-adjust sa mga project na dumarating at magtipid sa gastusin. Pero dahil sa kanyang disiplina at pagiging matalino sa pera, natututunan niyang mag-budget at mag-invest ng tama. Isa sa mga mahahalagang aral niya ay ang kahalagahan ng financial planning, lalo na kung artista ang pinagkakakitaan mo na hindi palaging guaranteed ang kita. Pinayuhan din niya ang mga kabataang gustong pumasok sa showbiz na huwag umasa lang sa acting o hosting. Dapat may iba pang pinagkakakitaan para hindi maipit kapag hindi na active sa industriya. Ang mga lessons na ito ang nagbigay daan para mas lumago ang kanyang yaman at mas maging stable ang kanyang buhay kahit anong mangyari. Ano sa tingin ninyo ang pinakamahalagang sikreto sa tagumpay ni Kiray Celis? Talento ba? Disiplina sa pera? O ang pagiging bukas sa iba't ibang oportunidad? I-comment nyo sa baba at pag-usapan natin. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-comment kung sino pa ang gusto ninyong malaman ang financial journey. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.